Hi guys! Welcome to SenseScape. Ito, panoorin natin yung video na ni Senator Marcoleta na kung saan sinabi niya dito na kahit pa makahuli ka ng 1 milyong sapsap, yung maliliit na isda, kung hindi mo rin lang mahuhuli yung pinakamalaki, eh baliwala rin yun. Diba? Nakakapanghinayang lang kasi kung tutuusin, naando na siya eh, natutumbok niya na sana. Biro mo, nagkaroon pa siya ng smart na strategy. Nag-float siya ng idea ng Witness Protection Program para pakagatin yung mga sangkot dito. Yung mga contractors, lalo na si Discaya. Kasi tingin ko parang may alam to si Marcoleta eh, na meron talagang hawak na malakas na ebidensya itong sila Discaya. At eto nga, kumagat nga to sa Witness Protection Program. Kaya lang nga, ayun, bigla-bigla nga lang nawala siya sa posisyon. Kaya dito na lang siya sa programang Saganang Mamamayan siya nagvo-voice out ng talagang maganda tong ginagawa niya kasi dito siya nagvo-voice out para tayo, may educate tayo, malalaman natin yung behind ng mga nangyayari, di ba, sa gobyerno. Panoorin natin to, guys.
Pag-iimbestiga.
Mm.
Kaya naman, hindi ko naman kinakaila kahit kanino. Ako, ang gusto ko ako, pag nanguhuli ako, ayoko ng sapsap, ayoko ng butete.
Mm.
Na ang gusto ko, sapagkat nakasadlak tayo sa napakalaking problema ng korupsyon na ngayon ay nabuyang-yang talaga. Eh, kailangan eh, yung mismong sistema ang ating targetin.
Ah.
Ngayon, para ngayon ay magawa mo yan, na kinakailangan malalaking isda mahuli natin.
Mhm.
Ay, pumayag naman yung ano, narinig naman ninyo. Eh, sabi ko, kahit na 1 milyong sapsap ang mahuli mo,
Opo.
at maipakulong mo, hindi ako naniniwala na makakagawa yan ng bagay na makapagpapatigil sa napakalaking katiwaliang nagaganap sa ating bansa.
Ayan po yung pagtatanong niyo kay Secretary Vince Dizon, di ba?
Ang sabi niya kasi, kahit na papano deterrent.
Opo.
Hindi ka ako deterrent yan dahil puro butete lang yan.
Opo, opo.
Parang sino matatakot sa mga butete?
Mhm.
Oh, so pumayag din siya. Tama po naman na kailangan malaki.
Oho.
So, mula doon sa discussion na yun, sabi ni Senate President, habang kumakain kami, oo, naintindihan ko naman kanya yung tinutungo ng pagtatanong mo.
Opo, nag-break kayo.
Tama naman yun. Hanggang sa mapag-usapan nga namin, pwedeng ipatawag. Kasi nga, si Zaldy Co, ilang beses namang nabanggit ang pangalan.
Mhm.
Doon lamang sa subscribe, doon sa sinumpaang salaysay ng mga Discaya, nabanggit na yung pangalan. Bagamat ang pagkakabanggit ay mula doon sa dalawang congressman na kanyang i-identify.
Opo. Name drop daw po yung pangalan nila. Opo.
When name drop kasi, nagtanong siya, bakit dito 25% lang, bakit dito 30 na ang kinukuha nyo?
Opo. Mm.
Aba, yung sa amin dito kasi, may manggagali, may mapupunta kay ganito, binanggit ang pangalan ni Zaldy Co at ang pangalan ni Speaker.
Opo. Speaker, oo.
So para pagkatapos noon, sabi ko, iba, Maliban pa dyan, eh, nakita mo naman na si Toby Tiangco nagpasya naman na mag-testify. At tuwi rin niyang binanggit ang pangalan ni Zaldy Co. Hindi lang binanggit, pinakita niya yung napakahabang listahan. Eh, kasi palaging gusto pinag-uusapan, resibo, di ba?
Mm.
Napakahaba ng resibo na talaga namang yung mga insertions, dalawang probinsya lang. Dalawang probinsya lang. Pag sinuma mo yung mga insertions, 13.8 billion pesos. Ang pangalan ni Zaldy Co ang nakabuyang yan doon. Ngayon, ibig ko sabihin, eh, sino ba tinutugis natin dito? Butete? Pauwiin mo. Doon nagsimula yung usapan.
Aha.
So, kahapon ay 18. Oo, ganyan gagawin ko. Baka tinawagan.
Oho, pwede.
O, halimbawa, pag ayaw niyang bumalik, o di kansilahin yung passport. Parang yung ginawa ninyo.
Para kay Arnie Teves.
Parang nangyari kay Arnie Teves.
Oo, oo.
Ganun ang gusto ko na direksyon sana.
Oo.
Nung ako pa ang chairman ng Blue Ribbon Committee, and if in-load ko yung idea na para sa ganun, ay madali tayo at matulungan nyo yung Estado, particular ang Blue Ribbon Committee, na marisolba natin ito kaagad. Makapagpalabas tayo ng talagang mga mastermind dito. Ipinload ko yung idea ng Witness Protection Program. Yun naman kasi ay nandun sa batas na sinasabi sa lahat ng pagdinig ng legislatura, kapag nakita ang pangangailangan ng testimony at sa kagustuhan na rin naman ng testigo, siya ay pwedeng mag-apply ng witness protection.
Okay, opo.
So kung muna sa batas, sabi ko sa kanila, dito kung sakasakaling mag-qualify kayo, pupwede na hindi na kayo masailalim sa criminal prosecution.
Mhm.
Siguro kako ang pinaka-mangyayari dyan ay yung civil aspect lang. Na pagdating ng araw, maaari kayong magbayad o magsoli na lang sa pamahalaan.
Oho.
Yun ang pinload ko nung ako'y chairman. May kumagat doon itong mag-asawang Discaya.
Ah, opo, oo.
Ngayon, lumabas ngayon yung sinumpang salaysay.
Mhm. Yun po yung binasa nila nung nakalipas na, opo, oo.
Na doon, yung binasa nila, 17 members ng Congress ang nandoon at 10 individual naman, yung iba private, yung iba naman ay kawani at opisyal ng DPWH.
Ang nabanggit, opo. Ng DPWH, opo.
So yun ang nangyari. Kaya lang, dahil napalitan na nga ako, di ba?
Opo.
Hindi naman napirmahan nung pamalit na Senate President yung endorsement letter ko para nga makapag-apply siya na witness protection under the Witness Protection Program.
Ah, under, opo. Opo, oo.
Nag-iba na nga yung leadership.
Leadership. Mhm.
Hanggang sa mapag-usapan nga na nagsalita ang ating SOJ na sinabi niya, eh, hindi ko tatanggapin yung mga yan.
Opo.
Kasi kailangan magsoli ka muna. So nagkaroon ng konting problema doon at yun naman ang pinagbatayan ng bagong Senate President na akala mo, yun ang totoo.
Ayun. Oho.
So kailangan i-point out ko na doon po sa pag-apply ng Witness Protection Program, wala kang kailangang isoli.
Mhm. Para mag-qualify.
Kasi nag-a-apply ka pa lang.
Yes po. Oho.
Kung sakasakali, matapos ang kaso, halimbawa, Na pinasimulan ng isang witness, state witness. Halimbawa, ito'y tumuloy-tuloy. At talagang nagamit yung kanyang testimony, merong naparusahan, nakita natin yung mga malalaking isda, at pagkatapos sinabi naman ng gobyerno, oh, ikaw, hindi ka naman makakaalpas naman sa pananagutan, meron ka rin namang civil liability. Nakwenta namin na meron kang pananagutan kasi yung imang project mo, kulang-kulang, dinetermine namin, kinuwenta namin, o ito yung isosoli mo sa gobyerno.
Ayun.
Yun.
Doon pa lang siya magsosoli.
Oo.
Kasi nagamit na natin siya eh.
Aha, yun pala ang proseso. Opo, oo.
Hindi ka makapag-identify ng malalaking isda kung wala yung testimony niya.
Mm.
Ayun.
Walang gusto eh.
Uh-huh.
Ang katapat nun, yung hindi mo lang siya madidemandang kriminal, hindi na siya kasama doon sa pagkakakulong.
So, hindi pala pwede yung una.
Pero yung pagsusoli, andun pa rin.
Nandun pa rin yun. Kaya nga sinabi ko, later on, pag nag-establish na meron kang pagkukulang talaga, nung masuri,
Yun.
Opo.
maring wala kang ghost project, ngunit yung 10 naman na ginawa mo, eh dispalinghado, eh babayaran mo ang gobyerno.
Ah, yun pala ang proseso.
Yun.
Yun pala ang nasa batas talaga.
Ang kaso, sinabi kasi ni Secretary Remulla, doon pa lang sa aplikasyon, magsoli ka na.
Opo. Boying, opo. Magsoli na, opo.
Eh wala pa nga, hindi pa nga nagsimula ang kaso na isosoli niya.
Oo. Na sinusugan naman
Sino magdidetermine kung magkano isosoli?
po ng Senate President.
Hindi niya sinusugan.
Parang ginamit niyang, ayun, dahilan, yes, opo.
Ginamit niyang dahilan. Kinote niya. O, mabuti na lang, nung muling
Opo.
Nagkausap.
Oo.
magkausap, nandun naman siya, o, eh, nagdispensa naman siya. Ah, sige, ganito na lang gawin natin.
Oo.
Total, nandito na ako. Pwede ko ba silang makakausap na ngayon? Hanggang sila na yung nagkaintindihan na, o sige, bukas, kayo mag-asawa, pumunta na sa Department of Justice para makaano kayo sa proseso.
Tama. Ito na nga po yung kanina.
Ito nga yung nangyari. So, sa makatid, gusto ko lang sabihin, nasa proseso pa lang ako, kung sakali sila ay makapasa at maging state witness, magamit, o baka sakali <coughs> ma-resolve natin ang maraming problema na nakaukol dito sa
Ayun, okay. Opo. Oo.
O di ba talagang obvious na may malalaking isda talaga na sangkot dito sa anomalyang to. Dito nga sa video ni dating governor na si Chavit Singson, nabanggit niya na si Discaya daw ay isa sa mga kontraktor ng Ilocos Norte. At kaninong baluarte ang Ilocos Norte? 'Di ba? Sige, kayo na mag-isip. Panoorin natin tong video, guys.
Ilocos Norte. Can you back this up with the pieces of evidence? May mga dokumento ho ba kayo? May mga katibayan ho ba kayo para sabihin na ito mga binanggit nyo kanina?
May nagsabi na sa akin, kaya sinasuggest ko sa mga ICI, Independent Commission on Infrastructure, unahin ang Ilocos Norte. Hindi naman ako nagbibintang, unahin lang.
Governor,
At ipaalala kay Presidente na involved din sila sa flood control. At mga dinedemandang tao ngayon at binibintangan mga Discaya, sila rin ang contractor nila.
Gov, handa na rin ho ba
Sinensyon ko lang yung Ilocos Norte dahil tigaron po ang presidente natin.
Okay po.
Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya.
Sige, follow po na yun.
Magandang hapon po sa ating lahat at lalong-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. At tungkol lang po dun sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil dun sa binanggit niya po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi niya na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama po ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansang Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposible hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ang presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso, Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod dun? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer ka ako dahil dinensyon niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Ay, good afternoon,
Dito naman sa video to, nakakagulat yung revelation ni Senator Marcoleta ha. Nawindang ako doon. Kasi ito kung ano, itong si SP Sotto, pinalalabas kasi nilang si Marcoleta daw eh, pinoprotektahan niya yung ano, yung mga Vizcaya. Eh halata namang inililihis lang nila yung issue eh. Kasi si Marcoleta papunta na doon sa tinutumbok kung sino yung pinakapinuno nung ano, nung nangyayaring anong to, anomalya na to. At nabanggit pa nga dito ni Senator Marcoleta na tumawag daw yung USEC ng DPWH kay Senator Sotto at inaalok ng 500M para sa mga priority projects niya. Yun ang nawindang ako na ano ibig sabihin nun? Marami sigurong alam to si Senator Marcoleta at hindi na siya natatakot isiwalat to lahat.
Sabi ko, para makahuli ka ng maraming isda na mas malalaki, magpapain ka, di ba?
Opo, oho.
Ikaw ba pag namimingwit ka? Ay, palagay mo ano na lang, wag na yung isda.
Opo.
Namimingwit ka ng palaka. Ano ba yung inaano? Di ba maliit na bulati lang? Pero makakahuli ka ng palaka na mas malaki.
Opo, oo.
Ganun ang ibig ko sabihin doon eh.
Oho.
Walang ibang gustong lumitaw.
O sino bang nakapagbanggit ng mga pangalan ng congressman? Hindi ba siya lang?
Sila, opo, sila mag-asawa.
O sumunod doon, meron na ba? Wala pa, wala na.
Wala, oho.
O ayaw nilang tuntunin ngayon yun.
Oho.
O saan tayo papunta?
Pero hindi raw ba yung mag-asawang yun eh, sila lang ang malaki isda? Kasi parang ganun po ang latag nila eh. Sila nga anya ang parang pinaka-guilty niyan eh.
Guilty.
Most guilty sila kaya...
Sino ang magsasabi? Yun nga ang proseso kaya tayo pupunta doon eh.
Oho.
Ibig mo ba sabihin, yung mag-asawa, ang nagpondo, sila yung nag-insert?
Sila yung nakialam sa GAA.
Hindi nga sila kasali doon eh.
Oho.
Yung malalaki doon, yung nakapag-insert ng ganong klaseng pondo.
Tama. Oho.
Sino yung nag-isip doon na kinakailangan mula dito tatanggalin mo, ilalagay mo doon para paghati-hatian?
Oho.
Wala silang kapasidad na ganun.
Mm.
Walang sino man ang makapagsasabi na sino mang kontraktor may kakayahan na silang makikialam sa budget.
Oho.
Congressman lang makakagawa nun. O kaya senador.
Oho. Kasi tama.
So sino ang mas malaki ngayong isda?
Ayun. Mabuti siya napalutang.
O, kung hindi ka malaking isda, ba't tayo mong umuwi dito?
Oho. Mabuti siya napalutang niya kasi ang dating, di ba kasi ang lumalabas ngayon, oh, pinoprotektahan, sabihin, tsaka sila ang pinakamayaman, ang yaman-yaman niya, bilyon-bilyon na niya kinikita niyan.
Pinoprotektahan.
Para sa sabihin,
Eh, yung gumagawa lang yan, yung gustong imali, yung gustong iligaw niya, yung mga nakararami. Ang kababayan natin, matatalino yan, nasusundan nila.
ayun, oo. Mhm.
Pero yung mga iba, talagang pinagsisikapan nila na iligaw
Mhm.
Aha.
Oho.
para sa ganun pasamain. Halimbawa, ang kagustuhan kong makahuli tayo ng malalaking isda, yung makasangga nung ayaw ng mga malalaking isda, pamamaliin yun eh.
Oho. Oho.
So gagawa sila ng ibang paraan, ibang kwento para ipihit yun.
Ibang kwento. Oho.
Ayun, opo.
At
At para hindi na sila mahuli.
Oho.
tapusin na doon. O hanggang doon na lang.
Oo, nakita mo nung tinutuntong ko na yung DPWH, biglang may nag-resign.
Oho.
Oh, hindi mo alam kung sino nag-resign?
Secretary, ano mismo, di ba? Yun ang DPWH.
Hindi pa yun.
Yung USEC.
Ah!
Nag-resign na yung bago. Merong USEC na nag-resign. Dahil yun ang tinutungo, yun ang tinutumbok ng aking pagtatanong.
Yung Yusek Cabral.
Oh.
O yun.
Eh, yung pang
Kaya sinabi ko, yung sistema ang mali.
Opo.
Kailangan ayusin ang sistema dahil pinagsamantalahan ng maraming tao yung sistema na yan. Pag hindi mo itinama yan at hindi mo nakuha yung mga susi, yung malalaking isda, magpapatuloy yan.
Oo.
Kahit na 1 milyon na sapsap at butete ang ipakulong mo, walang mangyayari.
Oo.
Pagtatawanan ka pa rin ng mga tao papunta sa mga bangko, di ba?
Eh, sa unang pagdinig, Sen, eh, parang ang statement nung Yusek Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang <laughs> sa DPW.
Wala pa ako sinasabi na kung siya may kasalanan o wala.
Oo.
Ang sinasabi ko, papunta ako doon. Ang problema, nakikita nyo sa pagtatanong ko, sa kanyang pagsagot, nakikita niya yun eh.
Yun, opo. Oho. Mhm.
Paiwas, puro paiwas. Hanggang sa napili niya na lang na mag-resign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Eh, tinatanong pa lang kita.
Oho. Yun.
Una, tingnan, napansin niyo ba? Bakit niya tinext si Senator Sotto?
Oh, yung staff daw po ni Senator Sotto.
Tinext niya. O, yung tinext niya, bandang Hunyo yun eh. Kapo-proclaim lang namin na 12 senador.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, how are you?
Oho.
Meron ka bang mga priority projects? Bibigyan kita ng 500
Million. Five, opo, oh.
for now. At kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan, I will send you the menu."
Yung duplication, opo. Oho.
Ikaw ang undersecretary. Anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oho, siya nag-offer eh. Oh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapoproclaim lang namin eh.
Ayun. Mm-hmm.
O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya.
Ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto, matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo, opo.
At siya naman, ay inamin niya.
Isa sa pinakamatagal, tama po. Inamin din po niya.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito.
Opo.
Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon.
Mhm.
Ilan pang senador ang tinext mo? Maliban kay Senator Sotto.
Oho.
Kasi maaaring makikita ko yan eh. Isasabihin ko lahat yung mga papeles mo dyan eh.
Oho.
Oh, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko, bakit naman ako hindi mo tinext? Na-proclaim din naman ako eh.
Oho. <laughs> Oo nga.
May paborito ka ba?
Oho.
Hindi niya alam number.
Tama ba yung sinasabi ng na napapatunayan kong isa-isa <coughs> na may paborito kang contractors? Meron ka pang paboritong contractors na congressman?
Oo. Ah.
Pati congressman, may tinetext yan?
Congressman na contractor.
Hindi, basta, oh, eh, <clears throat> sagutin mo ako kasi mapapatunayan ko rin ito.
Opo.
O gusto mo sagutin o ayaw mo sagutin, baka makontempt ka.
Oho.
Ito baka itong iniiwasan ngayon.
Ayun.
Yun ang mali doon eh.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless!